Kabataan at Edukasyon ni Jose Rizal. Ang kanyang ina na si Doña Teodora ang unang nagsilbing guro ni Jose. Ito ang nagturo sa kanyang magbasa sa edad na 3 gulang.
Isa sa mga aklat na naturo sa kanya ng kanyang ina ay ang Amigo de los Niños. Ito ay pumapatungkol sa kwento ng gamo-gamo sa lampara, kung saan pinapakita na ayaw ng ina na malagay sa kapahamakan ang kanyang anak, na ang ina ay mas maalam at hindi papayuhan ang anak na ikakasama niya.
Habang ang kanyang panganay na kapatid naman na si Saturnina ang nagturo sa kanya ng abakada. Pagsapit ni Jose sa gulang na 5 taon ay natutunan niyang basahin ang banal na kasulatan. Ito ay nakasulat sa wikang Kastila.
Maagang natutunan ni Rizal ang banal na kasulatan dahil na rin sama-sama silang pamilyang magdasal, magrosaryo at magsimba.
Si Concha, ang kapatid na babaeng sumunod sa kanya. Ito ang madalas niyang kalaro kaya naman noong nagkasakit at namatay ito, labis na kalungkutan ang naramdaman ni Rizal.
Ito ang naging una niyang kasawian.
Mula pagkabata ay nagpakita na si Rizal ng talino at galing sa sining. Siya ay gumuguhit na sa pamamagitan ng lapis, gumagawa ng mga tula at humuhubog ng mga bagay na gawa sa luwad o wax.
Ang unang tulang naisulat niya gamit ang katutubong wika ay pinamagatang Sa Aking Mga Kabata. Siya'y 8 taong gulang nung naisulat ito.
Noong siya ay 7 taong gulang, nakapagsulat siya ng isang dula. Ang dulang kanyang nagawa ay itinanghal sa kanilang pistang bayan. Nabili ito ng Gobernadorcillo ng Paete, Laguna sa halagang 2 piso. Isang araw, si Jose ay biniro ng mga kapatid niya sapagkat mas madalas siyang mag-eskultura kaysa maglaro.
Pepe, palagi ka na lang nandiyan sa kinuupuan. Gagawa ng mga bato at kahoy na yan. Baka sa susunod, ikaw naman ang maging bato dyan.
Sige, pagtawanan niyo ako ng pagtawanan ngayon. Balang araw, kapag patay na ako, ang taong bayan na ang gagawa ng monumento para sa akin.
Habang lumalaki si Jose, kumuha ang kanyang ina ng mga pribadong guro para sa kanya. Si Maestro Celestino ang una niyang naging guro.
Ang sumunod na naging guro ni Rizal ay si Maestro Lucas Padua. Pagkaraan ni Maestro Lucas Padua, si Ginoong Leon Monroy naman ang kanyang naging guro. Ito ay ang dating kaklase ng kanyang ama. Subalit pagkatapos ng 5 buwan na paninirahan sa kanila at pagtuturo kay Jose, pumanaw si Ginoong Leon Monroy.
Sa pagpanaw ni Ginoong Monroy, napagpasyahan namin ng iyong ina na ipadala ka sa Biñan para roon mo ipagpatuloy ang iyong pag-aaral.
Hunyo noong 1869, lulan ng karumata, dumating si Jose sa Biñan, Laguna. Si Maestro Justiano Aquino Cruz ang kanyang naging guro.
Alam mo bang magkastila?
May konting kaalaman.
Alam mo bang magsalita ng Latin?
May konting kaalaman.
Kinahapunan,
Pedro, hinahamon kita sa palakasan upang malaman natin kung sino nga ba ang tunay na magaling sa atin.
Kung ikukumpara mo ang ating katawan, ay tiyak na talo ka na, Jose. Ngunit sige, pagbibigyan kita.
natalo niya ito kaya naging popular siya sa klase. Nagpamalas si Jose ng katalinuhan at kagalingan sa klase. Siya ang nangunguna sa kanila, kaya naman siya ay kinaiinggitan ng karamihan. Madalas siyang isumbong ng kanyang mga kamag-aral sa kanilang guro dahilan para siya ay parusahan ng 5 o 6 na palo. Sa kabila ng pag-aaral ni Jose sa paaralan, hindi pa rin nawala sa kanya ang kahiligan sa sining. Siya at ang kaklase niyang si Guevara ay madalas na maglagis sa estudyo ng pintor na si Juancho. Ito ang biyenan ng kanilang guro. Taong 1870, nakatanggap si Jose ng liham mula kay Saturnina. Ito ay nagpapaalam na uuwi na siyang Calamba, Laguna. Ito ay ang kinulungkot niya sapagkat alam niyang hindi na siya babalik doon. Kaya naman nagdasal siya sa simbahan, nangolekta ng mga bato sa ilog bilang alaala, at nagpaalam na. Hapon ng Sabado noong umalis si Jose sa Biñan. Kasama niya ang kaibigan ng kanyang ama na si Arturo Camps na isang Pranses. Masayang-masaya siya sa pagsakay sa barkong Talim, sapagkat ito ang unang beses niyang makasakay rito.